Tayo dyan. Dyan, no? Ganda, no? Ang by column sila. You know. Oro.
Punla. Punla ng palay.
Punla ng palay. You know. Ganda. Ang ganda pa ng sea. Ito guys, kung nakikita nyo, para siyang paggawaan din ng rice field din yan. Pero basa. Basa siya. You know, basang basa. Naglalakad ako na yun para masaya. Masaya maglakad eh. Lakad pa tayo. Walking adventure! LJ Hobbies! Yan yung kinukuha nila na halaman para paggawa ng kanin. Palay pala. Makuha ng palay. Yan no. Tapos meron pa tayong daanan dyan. Ang ganda ng daanan no. Grabe oh. Ang ganda ng bridge na to oh. Pupunta ka lang dito oh. May hangin ka na. Punta ka lang dito, may hangin ka na sa Palapad, Sampabian. Rice field na naman oh. Ika nga oh, walang ganyan, walang kanin. Walang ganyan, walang palay, walang bigas, walang kanin. Yan oh, titignan nyo dyan oh. Yun, ang lawak ng rice field natin. May bahay pa dun oh. Yun, naglalakad ako ulit. Lakad-lakad. Mga kapet, mga kahabis. Lakad-lakad tayo mga kahabis. Yan, isa na namang rice field. You know, ganda no? Ganda ng rice field. Tapos may mga halaman pa. Tapos yung, ayan, yung, dyan yung dumadaloy yung kuryente. Yan no.
Ano ba?
Lakad-lakad pa tayo. Lakad-lakad pa. Lakad-lakad. Hirap hawakan yung cellphone. Sumasakit na yung kamay ko.
<laughs> Sinabi pa yun.
Ha?
<laughs>
Ang sakit eh.
I-off mo lahat ah.
I-off mo na kasi na.
Pero malalaman nila saan nakukuha yung Hot Wheels eh. Baka pumunta sila.
Eh, kailan daw pwede uli doon?
Walang sinabi. Basta close daw eh.
Basta close na yun. Siyempre close na yun, lakad na.
Yung ano, natutuloy ba yung manok?
Oo.
Ah.
Bigyan ko rin si Ana.
Binigyan mo si, ay.
Pupuntahin ko si
Kaya nga, bigyan mo din para.
Lele. Kasi sinabi ko,
Na, kabubukas lang niya, yan pala.
bubukas lang niya.
Ano itong dala niya na to?
Ang ano lang itambol ko.
So guys, waiting shed tayo. Waiting shed. Ang ganda siya. Ayan, may left tayo.
Wala namang nagtitinda ng
May right tayo. Nung kami sa kanan.
Jay, wala nagtitinda ng pantika.
Dumadaloy dyan yung tubig, oh. Ang ganda. Guys, marinig yung kahol ng aso na yun. Yun, mga kahabis, mga kahol ng aso. Ang ganda ng puno na to, oh. May bunga kaya to? Bunga na puno.
Ay, sana, lumilipad na yun.
Yun, oh, lumilipad siya. No. Ay, may lumilipad na naman, oh. Yun. Yun, oh, nakuha na natin siya, oh. Ay, ibon. Ano naman lumilipad, oh. May pang grass cutter tayo dito. Kinakat niya yung grass.
Ano?
Grass. Ganda, no?
Sana maganda ko, ah, ano, yung
Saan ka? Ito, dito, dito.
Ayun na.
Yung sa taas, oh.
Ayan, sa taas sila. Yung mga ibon. Ganda, no? Yun, no?
Ayun, lumipad na.
Lilipad yung ibon.
Nakikita niyo kasi
So guys, ang ganda ng tanawin na to, oh. Rice field na naman, oh. Column by row, you know. Titignan niya, green na green siya, oh. Green na green siya. Pwedeng gawing pang thumbnail to, you know. Kita niya, no? Oh, sige.
Wala pa rin yung pandesal. Naghanap kami ng pandesal dito eh. Para 2 pesos na yata yung pandesal. Pwede na. Ilagay sa kape, ilagay sa choco drink. You know. Yung pataas na yung sun. Oh, pa yung araw. Ayun, may mga ibon. Nandun sa banda. Saan ba banda yun? Zoom natin. Mga ibon. Makuha. Yung ibon, nag-aaway-away sila. You know?
Wala nang
Kanina.
Yung sa kanan dyan, sa taas.
pandesal, Jay.
Sa yero.
Pero iilan na lang.
Ay, wala na. Tatlo na.
Paano yun? Wala namang pandesal.
Wag ba sabihin animal abuse.
Di ba? Maganda.
Oo nga.
Yung mga ibon, no?
Tapos yung lamesa
Nandun sila.
Hindi magre-rent ka pa ng cash.
talagang, oo. Oo. Pero ganun lang, isang lamesa.
So, ilalagay mo ano lang, spaghetti, ano, dalawa lang.
Sabi mo, spaghetti
Oo, mga ibon yan, no?
puto.
Ang ganda ng ibon, no? Yun, lumilipat sila. Nakahera silang ganyan.
O, mas mura yung hiwa.
Oo.
Oh. Mas umano na siya.
Masama na.
Ano pangalan to?
Nakakasilaw na nga.
Kakasilaw na.
Ano to?
Sila pa
Ito, alam
Ayan, oh.
Yan. Meron ba?